Sa isang bansa na ilang ulit nang nilamon ng katiwalian, may bagyong paparating, hindi ulan, kundi galit. Ang Trillion Peso March, isang kilos protestang isinilang mula sa tanong na matagal nang iniiwasan, saan napunta ang pera ng taong bayan?
Their desire for change, starting with the country's leadership. Of misusing intelligence funds. For those calling for Marcos's resignation prior to marching to the presidential palace, protesters gathered at a nearby park to
Sa gitna ng sigawan at pagod, may isang tinig na hindi mo inaasahang maririnig, ang tinig ng isang beauty queen na tumangging manahimik. Walang iba kundi si Miss Universe Catriona Gray.
Today we stand here as Filipinos who are tired. Tired of watching as corruption steals food from our tables, steals medicine from our hospitals, classrooms from our children, and safety from our communities. We have watched as families are flooded again and again with the public funds that were meant to protect them are pocketed.
Filipinos politicians said that
Billions of pesos disappear without accountability, without justice, without answers.
Dahil sa bawat pisong ninakaw, may pamilyang nawala ang kinabukasan. Sa bawat proyektong iniwang butas, may Pilipinong nabutas ang tiwala. At habang lumalalim ang usok ng alegasyon, mas lumalakas ang panawagang managot ang dapat managot. Dahil sa bayan na matagal nang niloloko, ang katotohanan ang pinakamahalagang ebidensya. The investigation continues. Stand for truth.